Iyon oh, mga katropa. Ang ganda ng mga kahoy dito mga katropa kasi kaya nyo mga katropa, ang tataas. Ganda, ganda pala dito. Kasi dati kasi di kami nakapasok dito. Pero ngayon nakapasok na kami, sobrang ganda pala dito mga katropa. Ayun oh. Yun dun yung mga kasama natin mga katropa doon sa may unahan. Pero sobrang ganda talaga. Wala akong masabi, parang gusto mong bumalik ulit dito eh. Katapos nito eh. Yun yun. Yung mga damo diyan. Tas marami pa siguro doon mga katropa, mga naliligo, mga ano. Kaya mo sila mga katropa, namimingwit sila. Ayun. Hindi ko alam kung nahuli nila. Siguro marami din isda dito. Mga katropa. Punta na tayo dito mga katropa sa kabila. Ganda. Dito tayo. Mamaya may mga nakatira din dito mga katropa sa mga ano, gilid-gilid ng ano. Ito sila yung gumagawa ng mga ano, mga yung mga cottage, yon sila gumagawa. Ayun, mga nakatira dito. Sila sila. Oh, mga katropa, ang la- ang haba pala nito mga katropa, siguro doon sa may dulo siguro mas maganda pa doon. Kaya natin mga katropa. Wow, nakita nyo mga katropa, di ba ang ganda? Ito po, tay. Ay, si tatay, sila tatay. Dito. Dito tayo. Yun.
Ano mga katropa, ang ganda ng tubig dito mga katropa, parang dagat na rin eh. Oh. Oh. Doon pala mga katropa nanggagaling yung mga bangka, ayun. Hanggang doon pala sa may dulo mga katropa. Ito ang ganda. Dito may mga bato. Tulad din, din doon sa baba, yung hanggang baba lang kami. May mga tent din sila dito mga katropa. Ayan. Diba ang ganda mga katropa. Doon pa siguro pwede pang magano doon maligo. Ayun may naliligo doon mga katropa sa dulo. Ganda. Yan sila kuya yan. Yan sila. Hindi. Sarap ba boy?
Masarap to.
Ha?
Masarap to.
Boy.
Oo. Lalo na akong nag-iiwa eh. Mas masarap yung nag-iiwa.
Hindi nga. Yan yung ulam namin, no. Tapos marami kami kakain mamaya.
Sabayan mo pa ng spicy sauce. Ito, oh, pakita mo to. Oh. Nagablab yung bunganga mo dyan.
Bawasan mo.
Ah, kanin? Wow, sarap.
Kinuha na yung ano, kinuha na yung ulam.
Ayos. Hoy, kain na tayo. Uy, kain na. Hoy, kakain na.
Ahon na, ahon na.
Sarap ng ulam natin. Sarap ng pagkain natin. Wow, sarap. Yung paluto mo na lang doon?
Oo.
Yan yung ulam namin, ang sarap. Bangus, tapos inihaw na baboy.
O ito, para malagyan ng tubig natin. Unahin niyo para malagyan ng tubig.
Hey!
Sinaing na yan. Kaya kaya na.
Kain na, kain na! Hoy, kain na!
Pero may kutsara dyan.
Lasang kamay niya.
Kain na kayo.
Ito, ito, ito na inyo para maubos. Malagyan natin ito. Ito, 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 para maubos. Malagyan na natin ng yelo. Tubig. Ilaw pa.
Salang natin.
Ayun oh. Noy.
Sayang.
Ay, ulam ah. Ayan na, lagyan natin.
Oh, sino pa ang loto?
Ulam.
Yung walang ulam, pwede na yung mais.
Ah. Ito, tubig ah. Oh.
Isa na yung ano natin, plato.
Hoy, kain na.
Yung plato.
Ayun oh, ayun oh.
Salang muna yan.
Wala.
Ilaw pa.
Luntog na ito dito.
Go!
Sige.
Ay, sus.
May tinula pa dun eh.
May baga pa. Sasalang pa lang. Ay, sus.
Ay, kay maya-maya luto na yan.
Hello po.
Wala.
Bidol, pasalang mo nga to doon.
Ano nangyari?
Hilaw pa.
Ano?
Ilaw pa? May ano pa? Kutsilyo daw.
Ay, mapuno pa. Makuha ka mo baso, makuha, lugaring.
Kay ka.
Kamatis pa naman yata dyan eh.
One man kay sabaw.
Sasalukin?
Bili na tayo.
Ha? Sige, sige.
Ba, ito sa usawan, no?
Nga kay, ito nga ni, ma.
Sige, de.
Pwede.
Dali ka lang. Oops, yan. No, yan, yan, yan. Ha? Yan, ha? Okay, gusto na. Na.
Ano ton, kuan? Tambakon? Ilaw pa?
Oo. Maya, maya, luto na yan.
Matulog na kaya.
Ayaw na bitawan eh.
Kuya.
Rice.
Kuya, rice. Pila-pila.
Gano'n karami?
Only rice.
Wala niyo ha.
Bong, ah, sino pa? Inom muna. Sino nag-ihaw ng ano, ng baboy? Ha?
Ay, wala ba?
Sino nag-ihaw ng baboy?
Lalanlen.
Sino? Ang sarap! <laughs> Wala na eh. Bakit kaunti lang inihaw nyo? Sarap-sarap eh.
Salukin mo kay ma. Kumuha ka ng bago, isalok mo lang. Kasi
Sarap ng kain nila.
Kain Mayor.
Hoy, uminom ka naman.
Tapos ka na, boss.
Naku.
Palagay lang kanin.
Oh.
Mura lang na to.
Ha? Bakit?
Naubos pala yung tatlong pre. Welcome to my bag.
Sarap kumain.
Kaya yung kulay.
Kaya dyan, masarap. Sarap yung ulam.
Sarap kaya, sarap.
Ito, kawawa naman tong tao na to. Oh. <laughs> Yan yung ulam niya, oh.
Rice pa nga, rice.
Yan tayo mga tropa, ang dami natin.
Umuwi kasi hindi naman ano eh, paahon eh. Wala naman problema eh.
Abot siya sa balay ah.
Di yan, basta ano lang, yung shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Shout out sa mga ano, mga Oh, eh, mga kapadyak, andito na tayo ngayon ulit. <laughs> Oh, mga kapadyak, shout out kayo dyan. <laughs> Ngayon, mamaya, pupunta tayo mamaya doon sa may ano, kung nahuhulog na ano, yung parang ano. <laughs> Yan. Basta dyan. Ito talaga, <laughs> ito talaga, totoo na to ha.
Ito sasabihin ko sa inyo ah.
<laughs> Bilisan mo, putang ina mo. <laughs> Woo!
Pre, dito nga pre, wala ka na mga kapaw.
May nahulog! <laughs> Nahulog! <laughs>
Ay, nangayon si guard.
Guys, andito na tayo ngayon, oh. Guys, ito nga pala yung ano namin ngayon, mga kasama. Sobrang sulit talaga dito sa ano, Wawa Dam. Tinatawag nila na ano,
Lubog no?
Cross Cross de Mayo.
Ako nga, ako. <laughs> Ako para bid sa'yo.
<laughs> Pare, nakatubang, nakatutok ng kuwan.
Dire, nakatadig.
Ato, para tubig niyan. Sa may tubig sir, ang bayad sa tubig.
Shout out sa taga-Imbidangan.
Guys, tapos na kami kumain. Mamaya, ano na naman tayo, may ligo na naman tayo dun. May ano, sasakay tayo mamaya ng bangka. Bangka na walang katig. <laughs>
Kargahan tayo.
Shout out.
Wala pa naman eh.
Wala, video kasi yan.
Oh, gumagana oh.
Gumagana yan.
Be here near me.
Yan guys.
Ayan guys.
Mamaya, may, maya maya, pahinga lang tayo konti at maliligo na tayo tapos. Siyempre, hindi mawawala yung ano, walwalan.
Walwalo. Guys, okay lang ba kayo guys?
Okay lang. Kain tayo.
Anong masasabi nyo sa ulam?
Sarap.
Masarap.
Oh. Masarap ba?
Masarap. Ayan o. Oh. May ano pa.
May mais pa.
Panghimagas namin to, panghimagas.
Ikaw, Boss Lugaw.
Ayos lang.
Doon tayo sa magandang place.
Pagod na pagod na sila, tayo wala lang. Welcome my bag, putang ina mo.
Ayan oh. Napakagandang lugar oh.
Ang ina ano. Hi guys.
Ayun oh, ang ganda oh. Hi mga guys. Oh, mukha ni bar. Ayan oh, ang ganda kumanta oh. Welcome my bag. Hi. Hello.
Napakagandang lugar guys. Saan ka na makakita nito? Kita mo yan oh.
Saan bibingka natin? Gagalaw kaya yan? Lagyan mo sa box. Ito. Kanila.
Pardon me, I could still tremble like a child.
Ito na lang ilagay.
Ayan oh. Ayan mga tropa, pauwi na tayo kasi tapos na tayo mag-swimming. Uwi na tayo. Ayan, mga kasama natin.
Ito.
Yan, dito na tayo kumain.
Asa mga katropa siguro nagtago siguro mga ano. Dito mga yan eh. Hindi na nagpakita. Dito kanina may nambabato eh. Mga monkey nandito kanina eh. Wala na sila mga katropa. Dito yun eh. Marami sila dito eh, kanina. Kaso mga katropa hindi natin makita eh. Ayun o mga katropa.
Ano yung binibidyo mo?
Yung ano, mga monkey maliliit.
Nasaan?
Dito nga lang sila kanina, dami nila eh.
Yung mga puti?
Oo.
Wala na.
Mangking maliliit.
Maliliit.
Oo.
Dami dyan kanina.
Ayun mga katropa, dito sila meron eh. Dami sila kanina dito eh. Nang, nambabato nga sila ng tao eh. May binibenta sila dito mga souvenir.
Pili lang kayo, kuya.
Ayan. Bibili ko si Lolo. Lolo, anong gusto mo dyan? Bili kita. Gusto ko por sira si Lolo. Ayan. Yan, sige. Lo.
Kuya, kuya.
Yan po sila, ano.
singkwenta lang ho lahat.
Ha? Hindi, ako na magbabayad.
Burloloy po.
Ayan.
Salamat.
Yan, kay Lolo yan. Binili ko si Lolo.
Ingat, kuya. Para sa apo ko. Sige, oh, ingat po kayo.
Ayan, mga katropa, ang ganda talaga dito.
Oh. May nagba-vlog din dito.
Kuha niyo, umaagos.
Oo, oh, lolo, ayun. Pero ang ganda. Ngayon mga katropa, pauwi na kami kasi nauna nga kasama namin eh. Pipicturean ko lang si Lolo mga katropa.
Ano mo, maabot yun?
Ay nako mga katropa, yan hanggang dito dami naliligo mga yan oh. Ayan, oh. Diyan mga katropa, dami talaga. Kasi sobrang ganda kasi dito mga katropa, yan. Sulit naman. Kahit malayo, sulit naman. Tapos may mga gulay pa sila dito mga katropa, yan binibenta nila. Ayan. Kamuting kahoy, kumpleto sila dito mga katropa, wala kang hanapin. Diba mga katropa, ayos. Pwede ka magpaluto dito mga katropa kung ano, kasi marami namang ano dito eh, mga cottage sa maliliit. Yun, nagpapaluto na lang yung iba dito. Ang ganda talaga dito. Sobrang ganda. Ano mga katropa, hanggang dito lang. Yun mga katropa, ang ganda talaga dito kasi tingnan nyo mga katropa yung bato dito. Ang taas. Mamaya na, oh, mamaya na.
Souvenir natin.
Ayan.
Souvenir natin.
Pero mga katropa, ang dami pa rin tao doon.
Ano?
Ayun oh. Yun. Pero katropa, pauwi na rin kami kasi ha?
Tao?
Oh. Pauwi na kami kasi ano eh. Andun na yung kasama namin. Kaya hanggang ano lang. Ayan.
Turon, merienda.
Uwi na tayo mga katropa. Kaya hanggang na lang dito lang muna yung video namin mga katropa. Salamat sa panonood nyo. Salamat. Bye bye. Love you.